Breaking news sa Pilipina at Pilipino na nag-abandona sa mag-asawang Hapon. Ito ay bagong report nito lang February twenty-nine, two thousand twenty-four. Ang bangkay ng mag-asawa na natagpuan sa ilalim ng sahig ng bahay sa Adachi Ward.
Four. Na dalawang
Dalawang Pilipino ang hinuli, isang babae at isang lalaki. Ang muling aarestuhin muli bukas sa hinihinalang pagpatay o sa Japanese Satsujin.
sa
Umamin ng lalaki, tumulong siya dahil pinangakuan ng Pinay na may gantimpala.
ito
Ito ay ayon sa Metropolitan Police Department. Nitong January eighteen, two thousand twenty-four nga natagpuan ang patay na mag-asawa sa mismong bahay sa ilalim ng sahig sa Adachi Ward, Tokyo.
an sa
At tinuli ang dalawang sospek dahil sa pag-abandona.
at na
Ngunit malaki na ang ebidensya na sila nga talaga ang pumatay. Inaresto nga muli ang dalawa nitong March one, two thousand twenty-four dahil sa pagpatay sa mag-asawa nitong January eighteen, two thousand twenty-four.
nito four ni
Sa pag-amin ng Pilipino, ang Pinay ay bumili daw ng panaksak.
sa four na
Nakita ang biniling panaksak sa footage camera. At kaparehas nga ito ng ginamit sa mag-asawa.
at higit
Higit pa rito, nakita ang D N A ng Pilipino sa mantsang dugo na naiwan sa bahay.
sino
Ikinamatay ng mag-asawa ang madaming saksak sa puso.
puso
Nakakuha na ng warrant ang pulis.
malaki
Malaki ang ebidensya nila sa pagpatay at pagpasok sa bahay at pagnanakaw.
iyan.
Yan ang bagong balita ayon sa Police Department nitong February twenty-nine, two thousand twenty-four.